Ang Southern Leyte ay isang probinsya na mistulang paraiso dahil sa angkin nitong yaman at ganda. Kaya naman ngayong umaga, tuklasin natin ang ilan sa mga natatanging atraksyon na matatagpuan dito. Let's all watch this. Ang Southern Leyte ay isang kahanga-hangang destinasyon sa Pilipinas na kilala sa angkin nitong pristine beaches, vibrant marine life at rich cultural heritage. Dahil sa iba't ibang atraksyon, naging paboritong destinasyon ng mga local at international tourists ang Southern Leyte.
We have a very own the national treasure, Limasawa Island. Doon po nang nangyari yung first mass in the Philippines.
At dahil ito ay tinaguriang pilgrimage destination sa Eastern Visayas, ipinagmamalaki din ng probinsya ang religious shrine, Our Lady of Fatima Shrine, Immaculate Conception Parish Church, Monte Cueva at St. Francis Xavier Pilgrim Site. At karamihan dito ay elevated o nasa mataas na lugar.
They're protecting the community sa mga typhoon, catastrophe. So usually ilagay doon sa mga higher level ng lugar ng bayan.
Para sa mga taong mahilig sa pagdadive, isang paraiso din sa ilalim ng karagatan ang Southern Leyte dahil ang Sogod Bay ay nag-iisang world-class diving destination sa Eastern Visayas at kabilang din sa top 10 diving destination sa Pilipinas.
90% ng mga divers dito are mga underwater photographers. Imagine, expensive yung mga gamit nila. So they keep on diving because they want to see creatures under the bay, no? So ipagmalaki nila yan, ito tinatawag na macro photo, underwater macro photo diving.
We're not like other dive areas where it's very busy. You'll come and enjoy yourself, and we look after you very well here.
Ang Sogod Bay din ang nagbibigay tahanan sa higit 80 marine sanctuaries kung saan matatagpuan ang 350 out of 520 coral species sa buong mundo. At para sa mga first-time divers, mahalaga ang tamang pagsasanay para sa kanilang seguridad.
Karamihan namin dito mga dive master level or instructor. So, yung mga beginners, kailangan safe sila. So, meron din silang mga dive master mismo na nag-guide sa kanila.
Sa likod ng mga magagandang atraksyon na ito, mahalaga din ang pangangalaga sa ating kalikasan.
We have to protect the environment kasi ang tourism is the user of the environment. So pag masira yung environment, wala nang tourism. In Southern Leyte, we are the only province in the Philippines. We have more than 80 marine protected areas. Can you imagine? 90 lang pero sobrang 80 yung mga MPA dito. So we are protecting actually. And naman sa upland naman, we also have this mga conservation programs.
Tuloy-tuloy yan. Every year, walang ano yan, hintuan yan.
Ang mga pagpapaunlad sa Southern Leyte ay nagbibigay din ng pag-asa at inspirasyon para sa mga residente at turista na bumibisita dito.
Yung Maasin Airport, Maasin City, tinatrabaho na siguro malapit ang matapos kasi importante yung access eh sa tourism at saka yung speed na pagdating nila dito.
Ang maayos na pakikitungo at pag-asikaso ng mga residente sa Southern Leyte ay ang yaman ng probinsya na nagbubukas ng mga pintuan para sa mga turista sa iba't ibang dako ng lungsod at bansa. Ang turismo ay hindi lamang nagbibigay ng kakaibang karanasan sa publiko. Ito din ay ang daan para sa pag-unlad ng ekonomiya at kultura ng probinsya.